Meron ka bang mga ganito mga kabarya, twenty-five sentimo new generation currency? Bibilhin ko po isang libo. Hello mga kabarya, welcome po sa Barya Collector P H. Namimili po ako ng mga coins, mga old coins, basta mga collectible coins. Namimili rin ako ng mga gold coins, silver coins mga kabarya, basta pasok sa budget. Pag nagkasundo tayo sa presyo at magustuhan ko, bibilhin ko po. Bumibili rin po ako ng mga paper bill mga kabarya, basta pasok po sa mga kondisyones na hinahanap ko, bibilhin ko po. At para po updated ka sa mga barya na aking binibili sa mataas na halaga, ay huwag mong kalimutang mag-like, share at subscribe sa ating YouTube channel mga kabarya, dahil dito po ako magpo-post ng mga barya na aking hinahanap at binibili sa mataas na halaga. Bumibili rin po ako ng mga hard to find coins mga kabarya. Ito yung mga barya na ginagamit pa rin natin hanggang sa ngayon. At kung interesado ka sa mga barya na hinahanap at binibili ng mga coin collectors, binibili sa mataas na halaga, ay panoorin mo lang po ang video na ito para maintindihan mo. Sa araw-araw nating nakaka-encounter ng mga barya, baka matsimpuhan mo, hindi mo pa alam, ito pala ay binibili sa mataas na halaga. Tulad po nitong twenty-five sentimo new generation currency mga kabarya. Makukuha mo lamang ito kapag bumili ka sa mga tindahan, sa mga mall, sa mga pharmacy. Makukuha mo ito kapag isinukli sa'yo. Minsan nga makakapulot ka lang nito sa kalsada eh. Hindi ito pinapansin ng iba. Pero po sa industriya ng pangongolekta ng barya, pwede itong bilhin hanggang isang libo. Pinakamababa nito mga kabarya na pwedeng bilhin sa inyo ng mga coin collector ay three hundred up to six hundred. So depende po sa coin condition. At kung uncirculated condition, ibig sabihin bago, pwedeng bilhin po isang libo. Meron po kasing mga coin collector na nagbubuo ng twenty-five sentimo series mga kabarya. So itong twenty-five sentimo new generation currency ay isinasama po namin doon sa mga binubuo naming twenty-five sentimo B S P at N G C series. Pero ito, makinig ka, paalala, hindi po lahat binibili. May mga specific year lang po na pwedeng bilhin, at ang mga specific year na yun, yun po ang tinatawag na mga hard to find coins, mahirap makita. Kaya po yung ibang mga coin collectors tulad ko, bibili na lang kasi mahirap makita. Kung marami kang mga naipon nito, twenty-five sentimo new generation currency mga kabarya, tignan mo kung merong year two thousand seventeen.
Hindi po year two thousand eighteen, hindi year two thousand nineteen, specific year lang po. Dapat year two thousand seventeen para bilhin ng coin collector. Kasi yun po ang may collector's value. So malinaw po yun. Year two thousand seventeen, bibilhin ko three hundred up to six hundred. At kung uncirculated condition, bibilhin ko po isang libo. Okay po, dapat malinaw. Maraming salamat.